Ang pinapanood sa YouTube.
Ako nga.
<laughs>
Ilipat mo to, oh. Tay, anong ano? Na-stroke din kayo? Anong nangyari sa inyo?
Oo. Are matagal ang balay.
Ay, bali na yan eh. Wala tayong magawa niyan.
Na, oh, matagal na ito. Eh, are, hindi ako makalakad ng ayos.
Yung tuhod nyo, yun ang masakit.
Hindi mo nasakay, kundi hindi ako makalakad ng ayos. Bakit kaya buto mo nga kasi? Pre, kaliwa na dalay. Ito.
Okay. Alin ang pagka-stroke nyo tayo? Na-stroke ba si tatay? Hindi.
Stroke.
Kaliwa, yung kaliwa niya ang tinamaan.
Kaliwa. Kaliwa, tinamaan sa akin.
Sige tayo. Okay.
Okay. Yung mga daliri nag-iba. Hindi ko, oh, mahina. Kutsara ay hindi ko may hawak ng ayos.
Bakit yun din yung pina-opera? Ano?
Na-opera ito, eh, hindi na isauli dati.
Nung matagal na panahon, nung ano,
Orthopedic pa ito, orthopedic. Na-opera ito, yun. Hindi na isauli.
Ano ba nangyari sa inyo?
Nahulog.
Nahulog ko sa
nahulog sa 10 feet.
10 meters.
Ano nga? 10 ba? Ano ba?
10 meters? Ang lakas nun. Dalawang ano yun?
Oo nga.
hindi ko kayang
Pinagagawa po namin yung toilet po yun.
Poso.
Pagagawang toilet eh, Opo.
10 meters? Ang taas nun.
Taas nga.
10 meters po yun.
Mga ilang palapag yun?
Kinahulugan niya.
Apat na palapag ata ang 10 meters eh.
Ma, nahirapan nga yung kuhanin daw doon.
Kaluho o naglabas sa kanya paitaas. Masama ng operang iyon.
Hindi pa yata, hindi pa siya gano'n.
Ay, ba yung tissue, Roy? Ilipat nyo na lang to doon para maluwag tayo rito. Hindi naman yan ano. Hindi naman yan. Hindi, tissue.
Ay, tissue. Upuan na lang yan dito.
Para yan ang project nyo ngayon. Kunin mo yung sasakyan. Yung nakita mo yung isang board doon.
Pagawa na.
Ano lang yun eh. Relax lang tayo ha.
Sarap ng upuan.
Merong ano rito ah. Saan na yung ano? Kabit nyo nga to. Ito. Itong humihina sa inyo tay. Tuhod. Ilan taon na ba si tatay ngayon?
65.
65?
Hindi, 58. No. At oo nga. 65.
65. Tapos yung doon mo ilagay yung pau. Lagyan mo nga ng pau doon.
Ah, sa nga ulit.
Yan. Unang pau yan. Sa pau. Walang aw sa pau.
Pwede na ba akong sumingit? <laughs>
Ano?
Sa listahan. Na pwede ang tatlo.
Opo.
Eh, hindi,
Sino
September pa nakabook.
dalawa talaga, dalawa.
pong nag...
Dalawa sila nakabook.
Oo, dalawa talaga yung nakabook.
Relax.
Eh, sabi ko,
Kaso tatlo sila.
Laglag nyo na tayo,
ito na yung ipalit. Kasi syempre,
Ay, kabila sa ano eh. Tagil-tagilid lang tayo. Punuan. Ilan ba? Tingnan mo kung ilan tayo ngayon. Sobrang dami ba? Pagka...
yun pa naman laging pinapanood lang namin siya. <laughs> Nakarating.
Okay, relax lang tayo ha.
Sabi kinanonood. Pero kailan kaya makakapunta doon?
Oo, naku. Sabi niya, magpabook ka nga siya.
Dak.
<laughs> Oh, dahan-dahan na
Sakto niyo po ano.
Wala pa ng ubo.
kulos.
Sige, pwede ka mami. Habang
<laughs>
Mhm.
wala pa yung ano.
Mhm.
Wala kayong wag naman. Sobrang pagod din. Tsaka unfair din sa nakabook. Katulad nyo, ilang buwan kayo nagantay?
July pa.
Oh. Paano kung malaman nyo?
<laughs> Papunta kayo ng Cebu eh, sunod.
Kaya nga, paano kung malaman nyo, pumasok dito, hindi pala nakabook?
Hmm.
Nagsingit lang. Magagalit kayo.
Tama ho.
Diba? Mararamdaman nyo yung ano, gagawin nyo sa kanila. Yun ang gusto ko maging fair din sa lahat. Para walang masabi yung ano. Kasi kayo, nahihirapan kayo mag-book, di ba? Sila rin nahihirapan mag-book. Eh, kayo, gusto nyo tumalon. Di ba?
Sabi ko, anak, ikaw na nga ang mag-ano, i-follow. Kasi nag-follow na ako. May mga hinihingi, hindi ako makasunod. Hindi ko mabuksan, hindi ko maano. Sabi ko, ikaw na lang.
Saan kayo ba't may sumisunod?
May, ano eh, may pinapaano pa sa akin, link, link. Hindi ako inanood siya.
Sa yung FB nyo? Ayan, ayan. Uy, ano, search. Minsan kasi, pag sa link kayo galing,
Meron din. Mahirap. May 3M na eh.
ayan, like,
Nag-ano na ako, mahilig ako manood.
wala. Yan oh. Peke yan.
Ah, yan.
Peke yan ha. O hindi ako yan.
Kausap, kachat ko pa.
Dahan-dahan ka.
Opo. Na ano po yan?
Ngayon hindi na.
Nahack ng mga Indiano. Ang Indiano yan.
Oo, marami nag-hack.
Yung 3M Massage Titar Method, nahack po yan ng Indiano. Wala na po yan. May 56K followers.
O na, ano,
Ang itatransact nyo po yung 3M Massage lang, meron tayong 685,000. Yan, mas malaki. Yan ang followers ko, 685,000. Pero yung ano, basta mababa sa 600,000, hindi ako yan. Sa YouTube naman, yung manghihilot Titar Vlog, Original yan sa YouTube.
hindi na kayo.
Pero pag nasa Facebook nyo nakita yung manghihilot titar vlog, pwede nyo murahin yan.
Fake.
Hindi ako yan. Meron no, nakalagay oh. Ano yan?
Yung minsan kasi na yun nga, yun dun ako napapapunta kasi ay hindi, hindi naman.
Huwag kayong makikipagtransaksyon dyan. Yung iba kasi ang diskarte
Naghanap ako dun sa 3M, ikaw yung
kasi, sumasabay yan sila sa ano, yung ko-comment, PM po.
Ah.
Akala nyo kami, PM po. Tapos na, pag nakipag-PM na kayo, tatandaan nyo, titignan nyo yung nag-PM sa inyo, kung ang followers niya ay 600,000 plus. Pag hindi ganyan, mga followers niya, 10,000, 1,500, hindi ako yan.
Hindi na kayo yun.
Yayariin kayo niyan, i-scamming kayo niyan. Papagsinin kayo ng pera niyan. Wala namang may scam kung wala magbabayad eh.
Mhm.
Huwag kayo magbayad sa mga Gcash, Gcash.
Oo, napansin ko yan sa Capinpin Brothers.
Oo, lahat yan, lahat ng ano.
'Di nag-ano ka, PM, papadala ng GCash.
Kasi yung mga, kaming mga vlogger, hindi kami nanghihingi ng ganyan. Sapat na sa amin yung pagpanood nyo, pero yung manghihingi pa kami sa inyo. Ano yan? Magduda na kayo. Magduda na kayo. Kasi nga nagpapamigay nga kami. Is kami pa namin kayo, 1,500, 1,000, sirain namin pangalan namin binuo dahil sa ganyang halaga, 10,000. Hindi. Malabo yan sa sabaw ng pusit. Kaya namin kitain yan. Nakikita nyo mga vlogger, nagpapamigay yan sila. Kahit sinong vlogger. Pero yung hindi manghihingi. Parang hindi kayo mga scam, tandaan nyo, wag na wag kayo magbigay sa mga ganyan Gcash, Gcash. May mga gumagamit sa mga pangalan ng sikat.
Oo.
Sabihin, hindi sige, para makuha mo, maklaim mo, mag-send ka muna ng pera. Tandaan nyo. Wag na wag kayong
Oo, may nagganyan yung kasi nanonood ako yung sa Capinpin Brothers din.
Kaya kita nyo, nagpapamigay sila ng pera.
Pero may nanghihingi, sabi ko, "Ah, fake 'to."
Pero pag sila ang nanghingi, Capinpin Brothers, hindi sila, nako, hindi nila kailangan ng pera. Sapat na yung sa lahat ng vlogger, sapat na yung panonood nyo. Pag-subscribe nyo, masaya na kami dyan. Hindi kami manghihingi ng pera sa inyo. Kasi, Diyos ko po, Capinpin Brothers, and yaman na niyan ngayon.
Tama.
Hindi, manghihingian kayo ng 5,000 yan, kayo, hindi nila kakagatin yan.
Kaya nga. Sabi ko, ang dami naggi-GCash, nanghihingi pa sa GCash.
Roy, ba yung ano? Pag hihingi ng Gcash, mga ano yan, alam nyo na yan, mga...
Ano, sabi niya, "Mag-send ka sa'min ng ano, yung ano na OTP pala."
Mhm, no. Basta nahingi ng gano'n.
Sabi ko, "Ano."
Nako, yari ka dyan pag sinend mo yung OTP mo. <laughs>
Sabi niya, "May 15,000 kaming papadala sa'yo, pero magse-send ka ng ano, may ise-send ka sa amin na 3,500 ganyan, ganyan."
Ay. Ang dami kayang loko.
Sabi ko, "Ah."
Basta ganyan ang style.
Madaming loko, loko na yun.
Ano na, scammer na.
Marami kasing ako marami nang gumagaya ng ano ko, 3M massage ko. Kaya nga, para hindi kayo may scam, tandaan nyo, lahat ng vlogger or social creator, hindi manghihingi ng pera yan.
Mhm.
Hindi manghihingi ng pera yan. Walang vlogger na manghihingi sa followers ng magpadala ka ng ganito para padalhan kita. Tandaan niyo yan. Scammer yan. Pwede nyo yung ipa-entrap. O sige, sabihin meet up tayo.
Tignan mo kung makikipag-meet up. Hindi nila gagawin yun. Oh, tay. Opo. Oo, bilis oh. Diyan ka lang.
<laughs> Masaya na.
Tignan mo, nakarating tayo dito. Nanonood lang.
Ang layo.
Minsan napupuyat ako sa panonood ng mga ano eh.
Bilib, ay bilib ako rito, ay ang galing to.
Natutulog yun, nanonood ako.
<laughs> Ano tayo? May sinasabi si tatay na bitin eh.
Ang galing.
Magaling ka raw.
Bilib ako.
Kasi nanonood talaga siya.
Oo, yung papaloorin nyo yung mga legit. Tandaan nyo, hindi kami, lahat ng vlogger, hindi yan scammer. Manghihingi ng pera, 10,000, 1,000, 2,000.
Kaya nga.
Malabong gawin ng mga vlogger yan, lalo na yung mga successful.
Kumikita na eh. Mm. Yes, kumikita na eh.
Malab. Eh, wala namang ano, akila, kumikita na kami dyan. Tapos manghihingi kami sa ganyan, mga ano, sa inyo na kapos din. Yung gumagawa niya yung mga scammer. Lalo yung Capinpin Brothers, mga sikat na yan mga yan. Marami ng ano yan, followers.
Oo. Ang dami ng followers.
Kaya maraming nagtatangkaring gumaya. Kasi, kasagsagan nila ngayon. Gagaya-gayahin talaga yan sila. Manloloko. Mak na yan. Ito yung stroke ni tatay eh. Lakad ka nga tay.
Ayan na, oh, eh, tsinelas, oh. Diyan, tsinelas.
Okay, sinelas ka muna.
Wag na.
Huwag muna, sige.
Oo.
Itukod nyo muna.
Madulas.
Ay, oo, dali.
Ay, kasi ano pa.
Mm.
Hinilot ko na yan, madulas. Tsaka to, punong-puno na ng oil yan dyan. Katatalsik ng mga oil namin. Madulas yan. Oh, okay, tayo. Lakad.
Mm. Diretso na.
Okay, lakad.
Mm.
Oh.
Ay, huwag kang lalabas.
Oh, huwag ka lalabas pa dito.
<laughs> Balik dito. May masakit? Ayos naman.
Wala.
Wala masakit?
Wala naman nasa.
Okay. Malakas kayo palagi, ha? Okay.